Nagulat na lang si Aling Judith nang tila naging madilaw ang tubig nila habang naghuhugas siya ng pinggan nitong Huwebes. Mukhang madumi pero wala namang kakaibang amoy. At dahil nanghinayang, hindi nila ito itinapon at ginamit pa na pangligo.
Eh, wala na kami nagawa eh. Kahapon talaga, manong tubig, madilaw talaga. Ngayon lang po nangyari yan eh.
Binahagi ng reklamo ang social media page ng Maynilad dahil marami sa mga customer nila ang nakaranas nito. Paliwanag ng Maynilad, biglang tumaas ang level ng manganese sa tubig na dumadaloy mula sa low-level outlet ng Angat Dam. Kapag nag-react ang manganese sa chlorine, nagdudulot ito ng discoloration. Normal at inaasahan naman nila ito dahil sa pagpapalit ng dinadaluyang tubo ng tubig, bunsod ng isinasagawang rehabilitasyon ng Angat Hydroelectric Power Plant.
Ganda.
Giit ng Maynilad, hindi mapanganib sa kalusugan ang tubig.